Okay, magandang gabi SilverVoice T V mga kaibigan. Reymart Gaballo and Coach Nonito Donaire Senior, they are back mga kaibigan. Nandun uli sila sa pedestal mga kaibigan. Okay? Well, you know, Reymart Gaballo needed that win, no? Pasensya na kung ngayon lang kasi nag-rest ako buong araw. Kahapon, whole day ako. Uh, hapon, nasa A B S kami ni Billy for tawag ng tanghalan. And then, after that, dumiretso kami sa laban. And then, live tayo sa Pilipinas Live and sa One Sports. So, pasensya na ngayon lang po ako nakapag-content mga kaibigan. Well, napakagandang performance po for Reymart Gaballo, putting him uh, in this position. Mga kaibigan, next fight will be Jason Moloney, the W B O Bantamweight Champion, mga kaibigan. And sa performance po na pinakita ni Gaballo, he needed that win, no? Hindi niya na pinatagal, hindi niya na, uh, kumbaga tinapos niya na yung doubt ng mga tao sa kanyang nakaraang laban na parang nagkaroon ng question mark. Ngayon, pati si Coach Nonito Donaire Senior, uh, kinausap ko siya, sabi niya talagang uh, in-aim nila na magawa yon to deliver yung ganong klaseng performance, ano? So, congratulations, Reymart Gaballo, congratulations, uh, Coach uh, Nonito Dona- Donaire Senior And syempre, congratulate po natin, napakalakas mga kaibigan, uh, Sanman Boxing Promotions headed by uh, Sir J C, Boss J C Manangkil, you know, setting up that uh, kind of uh, parang talagang enormous event, no, sa pakikipagtulungan syempre ng Knuckleheads Pro Boxing Fraternity ni Sir Sean, Viva Promotions ni Sir Brendan Gibbons, mga kaibigan. Look at that, Midas Hotel and Casino, and then live telecast, ha, hindi tape, live telecast po kahapon. So sa mga bumubuo ng Sanman headed by Sir J C Manangkil, congratulations. Ngayon, tungo naman po tayo dito sa mga papansin na alam naman natin, 'di ba, yung issue na talagang na, na bad rep ang marami yung huling laban ni Reymart Gaballo. Merong isang kalbo na nag-post criticizing Coach Nonito Donaire Senior Again, styles makes fights, 'di ba? I-criticize mo si Coach Nonito Senior, ikaw may alam ka ba? Self-proclaimed uh, security? Ha? Self-proclaimed security, sarili mo hindi mo mabantayan, paika-ika ka. At kung sinasabi mong head security ka, nasaan ang mga tao mo? 'Di ba? Si head security, kung you are ahead ng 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 uh, ilang mga security personnels, head ka. Pero head security, ikaw mismo paika-ika ka, come on now, 'di ba? Huwag kang huwag mo kaming niloloko ngayon, tahimik ka. Oh, kalbo, Jounce, ngayon tahimik ka, wala ka masabi because yung performance ni Gaballo at ni Coach Nonito Donaire Senior was superb. 'Di ba? Hindi kagaya nyo, daldal kayo ng daldal, hindi kayo nagpo-focus sa laban ninyo, ayun tuloy. Ang boxer ang nagsasuffer. Again, no, no Parang disrespect dun sa boxer, ano? Kay Nonito Junior 'Di ba? Kayo ang nagpapasama diyan eh. 'Di ba? Trash talk kayo ng trash talk tapos kalaban niyo si Alejandro Santiago Barrios, talo kayo. 'Di ba? O ngayon, wala kayo, tahimik kayo ngayon. Hindi niyo ngayon ma-criticize si Coach Nonito Donaire Senior at wala kang karapatan to criticize him dahil siya ang nasa likod para maging kampiyon yung kanyang anak. Kayo, dumating kayo, he was already a champion. Kaya wala kang kayo, kayong maka, uh, karapatan na magmarunong kay Coach Nonito Senior at uh, uh, i-criticize or laitin ang kanyang pagko-coach. Again, bad night siguro or siguro yung hindi akma yung kalaban, ganun lang. Pero kagabi, men, binawi nila. So yun mga kaibigan, once again, congratulations. Balik tayo sa positive. Congratulations Reymart Gaballo. Congratulations uh, Coach uh, Nonito Donaire Senior At sa Sanman, uh, Viva Promotions, Knuckleheads, at sa lahat po ng bumubuo, nandun kahapon, mga boxing fans na sumuporta, maraming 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 salamat po sa inyo. And let us all continue supporting Philippine boxing. Ngayon naman pong Pebrero, uh, ilang araw na, na lang po, lalabanan po ni Champ Jerwin Ancajas, si Takuma Inoue, uh, undercard din po si uh, uh, Jonas Sultan. And then on March, nandito po yan uh, sa Pilipinas, lalaban po si uh, Eumir Marcial at uh, exciting undercards din, nandyan sila Leonard Zarcon and many, many more. SilverVoice T V, magandang gabi po sa inyo lahat. Peace.